Matulog ka na ha. Patulugin muna natin si Dodo. Ah, sige na, tulog na, tulog na. Lali, Lali, Lali. Tulog ka muna, Dodo, ha? Patulugin ko muna si Dodo kasi napapagod si Dodo. Yan siya, napapagod si Dodo. Dodo, mabait to eh. Sobrang bait. Gusto lang niya dito sa loob magpalamig, matulog. Hmm, hindi talaga to siya malikot. Di ba, Do? Sige na, matulog ka na, Dodo. Do. Hmm, patulugin muna natin si Dodo kasi mukhang napapagod siya kanina kalalaro. Hmm, sige na, matulog ka muna. Hmm, sige na, matulog ka muna. Kantahan kita. Lali, lali. Patulugin ko siya. Ayan, matulog na siya pag kinakantahan ko. Lali, lali, lali. Ganyan kabait yung aso namin. Pinapatulog ko yung ano namin, si Dugi. Lali, lali. Yan, ganyan yun siya. Lali, lali. Sige na, tulog na. Kinakantahan na nga kita eh. Sige na, tulog. Ah. Lali, lali, lali. Ito yung gustong kanta niya eh. Yan, tulog na siya. Oh, yan, tingnan niyo po. Natulog na si Dodo. Yan, pag kinakantahan yan siya, matulog yan siya. Yan, yan. Yan siya, tulog na siya. Hmm, diba? Tulog na po siya. Pero kantahan ko pa siya ulit. Lali, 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 lali.
La, li, la, li, la, li. Ay, masyadong maingay daw yung boses ko. Nagising. La, li, la, li, la, li. La, li, la, li, la, li. Ayaw niya siguro yung malakas. Kay nagpikit-pikit pa man mata niya. Ayan. Lali, lali. I-try kong lakasan. Lali, lali, lali. Ay, nagtulog talaga siya. Gustong-gusto talaga niya yung ano ko, boses ko. Ayan. Lali, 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 lali. Gustong-gusto talaga niya. Kasi ano eh. Mm, may aircon. Tapos, kinakantahan. Ayan, ganyan si Popo kabait. Okay po, sleep well. Sleep well, Popo. Ganito namin kamahal ang mga dugis namin. Yung Popo namin, napakabait. Hmm, tapos na sila nagkain kanina. Pagtanghali, ayun lang kumain. Ang kain nila, breakfast lang, tsaka dinner. Pagtanghali, ayaw nila. Pakunting-konti na lang snacks. Okay na, good night na. Ayan, natulog na talaga siya. Tulog na tulog na si Popo. Aw, Dudo. Ganyan yan siya, mga guys. Sobrang bait ni Popo, ni Dudo. Na, tulog na talaga siya. Pag kinantahan yan siya, matutulog talaga. Ganyan yan siya. Mamaya, maya pa to magising. Hmm, di ba? Tulog na tulog. Good night, Dudu. Hmm, ayaw na talaga niya. La, kantahan ulit natin. La, li, la, li, la, li. Hmm, tulog na tulog na talaga. Okay na. Good night, Popo. Good night, Dudu. Ayan. Ang bait ng ano namin. Ang bait ng doggy namin. Good night.